Yan mga kabayan, no? Yan. Sila-sila na lang nag ano, no? Sila-sila na lang nag tiles. Yung may-ari na lang. Marunong rin pala siya eh. Sa katingin ng gumagawa rito, ito tingnan natin, may ginawa rito eh. Ito. Ito talaga ang ginawa ng ano, ng mason, yung laborer. Sa kakatingin nila, eh natuto na. Ito, tingnan nyo. Yan. Yan, pwede na. Ano lang naman ito, lutuan. Ginawa nila. Ito si Potro. Kaway kaway ito, be. Yan. Natuto na si Potro. Dati, <clears throat> helper lang yan siya dati sa ano, sa mga expert na mason. Eh ngayon, siya na ang, siya na ang tumitira nito. Ito. Ito, sila-sila na lang, ano. Kayang-kaya pala eh. Yan, eh, ano natin, eh, tapos na yung ibabaw. May naka-reserve na raw dyan eh. Dalawa. Tiningnan na, tiningnan ng nakaraang araw, tiningnan. May naka-reserve. <clears throat> Ito, tingnan. Tapos na oh. Sa baba ito, ano? Sa baba. I-update lang natin. Baba na ito. Ito yung labahan. Ito labahan. Yan. Pwede rin hugasan ng plato. Pwede rin labahan. Tapos doon, may lutuan. So, ito. Tingnan nyo mga kabayan. Update lang natin, ano? Ito, hindi pa tapos ka talaga dito dahil uh, may-ari na kasi ang tumira dito eh. Kasi pina-estimate nila sa pintor, medyo namamahalan sila, no? Namamahalan sila. Tingnan nyo. Ayan. Silipin natin yung toilet. Yan. Toilet and bath. Daw. So, patayin natin yung ilaw. Tapos may lababo konti. Tapos may isang kama. Tingnan mo yung kama. Eh, yung tira-tira na lang ginawa nila. Kasi galvanized dito. Dito yung ano tawag nito? B I. Yung kinakalawang ito. Ito hindi kinakalawang, galvanized. So, yung tira sa ano, tira nilang mga bakal, eh pwede pa. Ipinturahan lang naman nito eh. Tumatagal pa rin yan. Ah, uh, yan. Yan oh. Yan, tapos aircon dito. Kung mayroong magre-renta, ito, unahin nila ito. Yan. Tapos yan, oh, tanaw nyo na oh.
So yung may-ari, marunong na rin pala. Baka siya na rin ang, sila na raw ang, siya na raw ang ano dito eh. Tutuloy na raw niya ito eh. Yan. So dito tayo sa pangalawang kwarto. Yan. Ganun pa rin ano, na batakan lang ng isang beses. Ito, mayroon ng pintuan. Dito. Yan. Mayroon ng C R, kompleto na. Kunting linis na lang. Tapos ito, may lababo. Ito, may sounds pa. Doon kakantahan sila rito kagabi. Yan ano. Tapos sa pangatlong kwarto tayo. Dito, yan oh. Mayroong exhaust yung konti. Yan. Laki ng kama oh. Ano? Double. Yan, hindi pa tapos talaga. Hindi pa nabatakan dito ano. Ganda. Ang sukat ng kwarto nasa ten square meter. Oh. Tapos yung kama, double, pwede dalawahan. six thousand ang parenta nila rito, ano? six thousand. Yan, ano? Yan. Okay, yan ang update, ano? Malaki-laki pang trabaho yun dito. Pipintura ang kulang. Pintura lang naman ang kulang. Wala na. Electrical, tapos na. Yan, pintuan dito. Kama. Tapos yung aircon, ready na. Ito yung pintuan. Okay, sila-sila na lang talaga, no? Yan. Ito, may pintuan na dito eh. Yan. Okay. Yan, no? So, sino may yung gusto magrenta? six thousand, ano? six thousand. Tapos sa labahan, walang problema. Sa, sa gusto mong mag, uh, standby-standby dyan. Libre rin wi- wifi dito, Ar?
Ha?
Walang wifi?
Pa, buhat ang piso wifi?
Ah, piso wifi. Meron daw piso wifi. Palagyan na ng piso wifi. Kung mayroon kayong singit kayo sa sa internet connection, siguro may additional kayo konti, ano? Tapos kasi mayroong signal. Ito ang gagawin nilang lababo. Ang galing na ni Putro. Pwede masahan na talaga. Yan, si Putro. Yan. Dito, salo-salo, may konting kainan. Yan yung ibabaw, no? So, apat na kwarto sa ibabaw, tatlong kwarto sa ilalim. Sa ibabaw, uh, ang laki ng kwarto nasa mga seven point five square meter. Sa ilalim naman, uh, ten square meter. Ang renta sa taas, three five. Dito sa baba, uh, six thousand. So kung gusto mo magmuni-muni dito, balak ng may-ari, lagyan niya ng konting taniman dito para medyo pagtaginit talagang may lilim, ano? Siguro taniman niya ng grapes. Yan.
Okay, yan ang update ano sa ating simpleng boarding house. So, yung may-ari, oh. Yun. Ang gasto niya lahat nito nasa mga five hundred K more or less. Yan, ano. Kaway kaway ito. Yan, mga modern na kuan, modern na pag ano ng ano, column.
Laki ay tawid.
Pagtanggal niya, wala na. Pagtanggal na, wala na nang kuan. Buo lang gyapon ano. Ah, ingon siya.
Kaya na daw.
Ah, kuya putre. Raw na oh. Mason. Kaya na din mo tro. Kaya na.
Kaya na.
Bagay dali ra man ng piling sa kuan. Lublak apader. Lublak. Ang helper og bulan kapin ya, di na na makat makaton. Makaton ginay.